Muntik na akong sinipon ah.
Ayop!
Musta? Iniwan mo yung mga kalaro mo. Iniwan mo. Random? Hmm.
Ayop!
Panay back up ako doon. Hayop!
Ayop!
<laughs> Wait lang, Lodi Buds. Palit lang ang pangalan.
Sige. Sige, sige, sige. Ako ano pa, four hours pa o three hours na lang ata. Sabi ko, tak ina, malakas lang man trash talk, hindi naman napatay.
Ikaw muna leader, andyan si Limar, oh.
Ah, naloko na.
Mamaratay na yon.
Wala na pa. Hintay kami ng hintay nung nakaraan. Hindi nag-online.
Wala na. Wait lang, par. Mag-live din tayo, par.
Wait lang par, wait lang par. Siyempre hindi ko i-share yan.
Kaya, na-share mo na yan.
Shout out si Kang Limar the King.
Ah, naloko na.
Yun, oh. Mga lang yan, sinoutout ako ni, ano.
Ay, washa washa out mga lods. Tara, tara.
Shoutout mo yung page ko. Lodi Buds. Yun, no. Wait lang. Share natin din yung...
<laughs> Akala ko ikaw yon ano, John Kenneth, si Kenneth John Matoog. Jake Jake. Oh shit.
Lagi nagre-request si Sibuyas. Wala naman. Sali na natin yan Sibuyas. Na.
Wala na, par.
Sino ba yung, sino itong, sino ba yung Wood Shadow?
Sino yan? Andiyan si John, Lodi Buds, si John.
Di Chaka OBLAK, si Jan na lang kulang. <laughs> Kevin Michael man ha, shout out sa'yo, Lods ha.
Si John, si John.
Andiyan sino di Jan?
Oh.
Yan, yan, yan.
Ano kaya sino, sino yung shadow?
Di ko alam. Kung Fu Master. <laughs>
Wala na, kung natin.
Tignan mo, kahit sino ka pa, wala akong pakialam sa'yo.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bye-bye.
Loko ka.
Naloko na.
Yan pala, par. Share mo na, par.
Nabuhay ako ng wala ka nabuhay ako ng wala ka par, kahit magtampo ka na sa'kin.
<laughs>
<laughs>
Di na, di na maganda. Wala na.
Di talaga. Di naman natin kilala, eh. Nabuhay ako ng wala siya, kahit magtampo na siya. <chuckles>
Share mo muna. Tawag ka na magtampo.
Sabay unfollow. 'To talagang patunayan na kick out 'to si John, ah, sipain ko kaya sa G C 'to. <chuckles>
Ano si Pain, par?
Isang araw nag-shader, wala na.
Ah.
Putang inang yan.
Wala na.
Eh, pasensya na ano, Lodi John Kenneth ha.
Shader ka muna par, isang araw ka nag-shader.
Full kasi Lods eh.
Ah, sige lang, boss.
Next time, next time, sige. Laro tayo, walang problema, Lods. Sana maintindihan nyo.
Ayop!
Sa makalaro, par. Follow mo yung page ko, par.
<laughs> Wala par.
Promotion, par.
Kung sino-sino nalang nilaro, dumami lang yung followers.
<laughs>
<laughs>
Ay, na. Padamihin natin, par. Para ano, may trip tayo sa buhay. Pagka-uwi.
Yan.
Nung iyong yan, di pa sinishare ang potek. Share mo na.
Kailan mo, pinagbubural mo yung highlights ko eh. Gago ka. Paano natin i-share yan?
Hindi, focus ko lang nga sa'yo eh. Para makita nga ng ano,
Naka-exec executed par, walang barel, execute agad. <laughs>
ng yeah. Kinetics ano, ano.
Karakter ni Neji. Yan yung gusto ni Neji eh.
Favorite ano? Bilat na paa.
Para ito. Ano pala yun, Lodi?